Hi, hello po. Uuwi na po ako. I can say goodbye to you. Uwi na tayo galing trabaho. Ayan, tatawid po. Ang dami sasakyan. Oops. Oops, oops. <laughs> Ang dami sasakyan. Hindi makatawid eh. Parang uulan. Ayan, pauwi na po ako sa amin. Uulan yata. Yan, pauwi na po tayo. Minsan ano, nakakapagod din yung maghapon mo. Talagang po, nasa bahay na tayo. Tapos hindi pa po ako nagbibihis ng uniform. Tapos na, naabutan ko yun yung kapatid ko nagluluto ng ulam. Ito lang po ulam namin ngayon. Pritong talong. May kanin na po kami. Yan, pritong talong. Tapos yung iba pa po ay piniprito pa po yung iba.
Tinapa, hindi naman kinapa.
Yan. Pritong talong po ang aming ulam ngayon. Ano, tinapa?
Tinapa.
May tinapa tayo?
Ano kaya ito pagod?
Anong tinapa yun?
Ay, di yung hindi galunggong.
Ay, hindi ako nakain nun.
Kaya nga.
Yan po. Ito po yung ulam namin.
Kinsa nang gayon mo siya?
Sila. Sila pa rin.
Ayan. Ay, magand- masarap ito pag may ano.
May alam mo.
Yung, oo, alam mo, o di kaya'y toyo na may kalamansi.
Hmm.
Sausawan natin mamaya. Tapos nakakape tayo.
Wala tayong kalamansi.
Pero, may kape pa rin po ako. Nakakailang kape na ako ah.
Wala tayong kalamansi.
Bili na sa, ano na si baby, bili kalamansi.
Bili na habang maaga.
Bebe!
Paano pa oh.
Bili ko kalamansi, anak.
Kalamansi.
Sausawan natin pag ano, sa talong, pritong talong. Bili ko kalamansi, mahal. Lakad. Ayan.
Inukos mo na, Dad? Wow.
Yun ang aming kawali. Ang mahiwagang kawali. Ayan guys, oh. Nako, ang aking pamangkin na super kulit at super likot.
Alan?
Yan.
Ah, yung ditong ano, may itlog.
Ayan na po ang aking pamangkin. Aray ko, ang init.
Wow.
Napaso ako.
Ay, sino ng panahon?
Forever young. I wanna be... No! Talaga naman. Ayan. Masyadong naprito ang talong.
Tama lang.
Talaga naman.
Bakit? Ito ba, ate? Ate, ito ba?
Hindi na siya. Eh, tayo! Mm-mm. Huwag masyadong tusta kasi nawawala yung ano niya. Kuha man natin. Ano kasi? Kulit, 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 kulit. Likot. Ayan. Habang ako'y, ano, naghahantay ng ano. Isa sa mga paboritong tinapay ko to. Ano to? Pilipit? Pilipit. Terela. Pilipit. Sobrang tigas. Sausaw ko to sa kape.
Bumili si Bebe ng kalamansi.
Guys, so pamangkin ko.
Wow.
Sobrang kulit. Sobrang kulit at likot.
Balik ka na naman. Hmm. Eh.